Punta naman tayo sa balita sa lalawigan. Fully booked ng hotel sa Baguio City. Bunsod pa rin ang patuloy na pagdagsa ng mga turista ngayong Semana Santa. Upang masigurong ligtas na biyahe ng mga pasaherong sasakyan ng bus o sasakay ng bus, nagsagawa na rin ng inspeksyon ang mga otoridad. Siniguro rin ng mga opisyales ng Land Transportation Office at LTFRB ang kondisyon ng mga bus driver at plano rin silang isailalim sa drug testing. Posible namang dagsain pa ang Baguio sa Huwebes at Biyernes Santo. Nagpakalat naman ng 600 pulis ang Baguio para masiguro ang kaligtasan ng mga turista sa nasabing probinsya.
Isinara na po sa publiko ang mga resort sa Baras, Rizal. Nag-ugat ang utos na yan mula sa lokal na pamahalaan ng probinsya matapos ang ipinatupad na closure order sa mga illegal na may-ari ng resort. Ayon sa ulat, idineklara kasing protected areas ang Sitio San Roque sa Barangay Pinugay. Naglagay din ng checkpoint sa mga opisyal ng barangay upang masigurong hindi na mapapasok pa ang mga ipinasarang resort.
Samantala, isang nawawala habang 27 nasagip matapos mabangga ang isang passenger vessel sa isang bangka sa Mansalay, Oriental, Mindoro. Pawang 20 anyos na mangingisda ang patuloy na hinahanap ng mga otoridad. Ayon sa ulat, hindi nagawang magmaniobra ng fishing boat dahilan upang salubungin ang nasabing barko. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na hindi lumubog ang nasabing bangka matapos tamaan ang ilang parte nito.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.